Hello, hello. Good morning Luzon, Visayas, Mindanao. So, muli, ito naman si Boatbuilder na papakita ng kanyang mga collection mga guys. So, bago ang lahat ay shout out ko muna sa lahat ng mga nanonood sa aking video. So, maraming maraming salamat. So, ito yung nakita nyo mga kaibigan ay ito yung mga collection ko ng mga bao. So, mayroon akong mga bao na actually gumagawa ako ngayon ng ano guys, yung bao na isang mata. At siyempre, ipakita ko na rin sa inyo yung mga shell ko na nakolekta at ito ay nakalap ko sa mga iba't ibang bahagi ng lugar. So ito guys, yung itong ano na to, shell ay makikita mo ito sa kailaliman ng dagat. So tinatawag ito sa amin na ito yung lagang mga guys. Ito yung lagang. At ito naman yung tinatawag na sobra-sobra guys. Yan. Yan. So dalawang klase ito guys na sobra-sobra. So ito yung isa guys. Ayan. So kung mapansin mo, manipis yung kanyang shell. Pero yung laman niya guys ay hindi talaga kasya dito. Tinatawag nga itong sobra-sobra. Para siyang ano guys, para siyang abalon yung kapinan na tinatawag sa amin. So ito yung mga bao ko guys na pinakita sa inyo ay ito yung mga bao na gamit ko no, mga isang buwan pa lang guys. Ito, bao isang mata. At siyempre nalagyan ko na ng hawakan ng kawayan na ano, umiikot na kawayan. Ito guys, yung pulupot tinatawag. So marami dito guys yung mga ginagamit ko guys. So pasensyahan mo na guys, medyo madilim kasi bago lang nag burn out sa amin. So wala akong naisip na i-vlog. So ito na lang yan guys. Actually guys, nakagawa na ako guys. Ito pa lang yung hindi ko na tapos-tapos. So marami na akong na ano dito guys. Ayan. Ito yung bao na isang mata guys. So may napansin nyo guys, isang guhit ito, pero yung sa puwitan talaga ay tatlong guhit talaga yan yung bao na isang mata. So maraming klaseng na bao. Yan. Pagdating dito ay isang guhit, at sa puwitan naman guys ay ano ito guys, tatlong Tawag guys na ano, tatlong sulok ng mundo. Yung sa puwitan niya guys. Ayan. Ito siya guys. Ayan. Ito guys, yung ikutan ko guys. Ito yung puwit niya guys, oh. Ayan. So tatlo talaga guys. Tatlo. Meron namang nakita ko na dalawa lang dito guys, diretso. Yung tinatawag na bao isang mata na lampasan. Pero ito guys ay hindi ito lampasan kasi nagsimbolo ito ng stars guys. Ayan. So kayo nang bahala magbigay ng kahulugan yung tinatawag na stars. Ito siya guys. Ayan. So ito yung ano natin guys. Gumamela silis nakalagay sa pouch natin, red pouch. Yan. Oh, hindi masyadong makita. At siyempre guys ay nilagyan natin ng isang orasyon guys para pampaswerte. Ayan guys. Marami ding mga orasyon guys ng Gumamela Silis. So nakadepende na yan guys sa inyo kung anong orasyon ang dapat, kung saan yung dapat gamitin guys. So kung tungkol sa pampaswerte ay gumamit kayo ng orasyon na pampaswerte. Kung tungkol naman sa pangkalahatan guys ay mayroon naman. So kailangan naman natin na maglagay ng mga orasyon at siyempre lagyan natin ng buong paniniwala at debosyon sa ating mga ginagamit. So marami tayo dito guys. Yung mga ganito guys ay tinatawag ito na galing ito sa shell ng ano guys, tinatawag na cat eyes, yung butlo guys na tinatawag. So yung takip niya ay tinatawag sa iba na Shiba shell o cat eyes so, guys. So naging bato na ito guys kasi sa tagal ng panahon ay nagiging bato siya na nakapasok sa bahayan ng isang ano ng shell. So matagal na panahon ay nagiging bato siya, matigas. So sa lahat ng mga ano ko guys na koleksyon ko guys ay ito guys, ay itong dalawang na bao ay bihira lang ito guys. Ito yung isa guys, oh. Ayan. So kung titingnan mo guys ay isa siyang ordinary na bato o nga na bao, pero kakaiba ito guys kasi yung ano nito guys, yung tinatawag na buha guys, ito sa loob ay tatlo. So Kaya ginawa ko na lang ng lagyan ng ating mga ano guys, mga panangkap. Ayan. So tatlo talaga yung buha nga nakuha ko dito guys. Pero ano lang siya guys, buo lang siya, malinis lang siya sa loob. Itong klaseng na bao guys. So pambihira naman ito guys, ng klase na bao guys. So mayroon pa rin ako napakita sa inyo guys na bao. Ito guys. So ito ay personal kong gamit. Ayan. Bao isang bibig at dalawang mata na magkadikit at isang mata dito guys. Ayan. So bihira lang itong mga tao na binigyan nito guys. At siyempre nagbabahagi tayo ng ating mga kapatid andito sa amin. So ayun ay niregalohan tayo guys. So bihira lang ito guys. Ayan. So hindi ko siya paglinis guys, hindi ko siya ginamitan ng ano guys, ng grinder. So kinudkod ko talaga at kutsilyo lang yung ginagamit ko. Bahala na na ano, matagal siyang matapos. Basta importante na hindi ko siya nagamitan ng grinder. Ayan guys, may laman pa ito guys. Yan. So shout out sa nagbigay, maraming salamat. So ito ya guys, yung kawayan natin guys. Ayan. Kawayan na may tinik guys. Ayan. So guys. Ayan. So bihira lang yan guys makita guys. So ito yung pinakita ko sa inyo guys ay mga personal kong gamit. So mayroon nagpagawa sa akin na kwintas ng ano guys, bao isang mata ay gagamitin niya daw sa negosyo, pampaswerte. Ayan. So ginawa natin siya ng ano guys. Pero pasensya na guys, at yung mga sangkap ko ay hindi ko basta-basta ipakita sa inyo. So kasi kabilin-bilinan ng lolo ko na may mga sekreto na gagawin dito. Ayan, basta importante na makita niyo yung mga ano. So ganun pa rin guys, yung pagkasa nito ay kung gagamitin mo sa pampaswerte, halimbawa sa tindahan, ay Ano lang guys, yung apat na elemento, yung tubig, lupa, hangin, at saka ano pa yung isa guys. So yun lang ang dapat. At yung pangatlo guys ay fire. So yun ang apat na elemento ang dapat mong gagamitin. Pero marami ka klaseng element ng fire. So dagdag ano na rin, kargada ay dapat maraming klase sa fire na ilagay mo. Sa tubig, mutya ng tubig, at kung marami kang mga mutya nga galing sa tubig ay karga mo na rin. So sa hangin, marami ding mga makukuha mo galing sa hangin, so ikarga mo na rin. At sa mga earth naman ay marami naman tayong mga makukuha, mga makikita na galing sa kalikasan, pwede mo rin ikarga. At siyempre huwag makalimot sa mga dasal natin guys. So yun ang dapat sikreto, at kailangan talaga na alagaan yung mga ano natin sa gagamitin natin sa ikabubuti guys. Huwag na natin gamitin sa masama guys, kasi yun naman ang ano natin dito sa mundo ay gumagawa tayo ng para sa kabutihan natin guys. So kung gamitin natin sa masama ay hindi dapat nagtagal sa inyo guys. So hindi masama guys. So guys, mayroon man din akong pakita sa inyo guys yung mutya ng tubig. So nanggaling ito sa loob ng ito guys, loob ng takloba guys, yung shell. So maliit pa sila. Ayan. So nagtaka ako guys dahil siradong sirado ito guys at puno-puno ito ng tubig. So ngayon ay halos kalahati na lang yung natitira. So pinabayaan ko lang ito guys. Pero maraming klase yung ano guys, yung pearl guys.